O, ikaw. Wala na?
Galing dumagdag, huwag lang sumobra.
O, sablay, tawad lang ah. Sabi mo natin, wagi. Tres, 20.
Apat naman boro, isang mighty.
Tawad ako.
Talakitok. Ayun, good morning, good morning po sa inyo lahat. Magandang buhay mga KaGala. Welcome back po ulit sa channel natin. So, nandito po tayo muli sa Subic Fishport. So, it's Sunday po ngayon, April 13 kung di ako nagkakamali. So, tingnan po natin yung presyo. Tsaka kung gaano karami yung huli ng isda. Holy Week na po kasi. So, update po tayo. Good morning po mga KaGala.
Uy, tagkuha pa!
Dami yan, oh. Sariwang sariwa. Galing sa bangka. Silip tayo dito. Dami, dami namimili ngayon. Mga bangka. Ito kaganapan sa Subic Fishport. Tingnan natin, may mga malaki isda. Tuna. Nakikita na ako. Naispatan na ako na sari-sari. Ayun, oh.
Ikutan natin mamaya yan. Tara, let's G. Kuha tayo ng mga isda natin. Ito ah. So nga yan. Magkano kaya dito? Kuyang sa ito, kuyang? Ah, sige, balikan ko na lang. Thank you, buddy. Dami huli ngayon, ha. Wala madalang ba? Dorado. Snapper.
Ay, gusto niyo po? Pili kayo dyan.
Ayan na yung may-ari.
Gusto niyo po? Bangus ko, 400. Tatlo, 250. Ito maliit. Ito, 300. Ito may po dito. Pwede tatlo. 3 kilo't kalahati lang po. Wala, may order to.
Ayan.
300 po yan. 300 yan po, tayo mo nga. Mamaya kay resibo ko eh. 150 yan. Ito kasi, tayo pabiyahe pa eh. Kailangan kumain.
Ating, dito sa ano mo?
Kilo dyan, 160.
160.
Hanggang 300 lang po. Ay, 400 lang po. Hanggang doon lang po. Wala po. Magagandang isda po yan. Ang papusit po, 700 ang kilo.
Ganda nito.
20-20 lang yan.
Ganda nito. 300.
Baga-baga daw.
Tama lang po.
Ikot tayo. Tingin tayo sa iba.
1.2.
Sobra, di ba? Lugi na kami rito. Ano, sa tandaan? Tandaan lang yan.
Ito, sandaan.
Ano isda yan, kuyang?
Ha?
Ano isda?
Halo, barilete, bonito, gulyasan.
Ah, halo. Oh. Tulyasan halo. Kamukha kasi. Kunti huli ba ngayon?
Nag-iwan ka rito na maliit.
Ha?
Marami huli ngayon.
Ha?
Iiwan isa-isa eh.
Kailangan ko kaya, thank you ah. Ikot ako. Dorado, marami. Kano na? Ayun, oh. Bababa pala. Bababa pa sila. Medyo marami pa yan. Ikutan natin. Ikot tayo. Doon tayo sa taas. Ito, mga isda sila.
Dami dorado ngayon. Dami dorado. Pasok na tayo. Akyat na tayo sa taas. Tignan natin sa taas. Ay, maliliit. Doon sa loob. Isdang bato. Okay. Talakitik, talakitok. Na legit na bulungan. Bagong bagsak. Sari-sari. Dalagang bukid. Okay na, sa plastic yan.
Oy!
Tawad ako, lapu-lapo. Tawad ako, lapu-lapo.
Nakakabulungan dyan. Bulong na.
Akin na to da.
Uy, teka, may tawad dyan.
Teka lang, bubuhatin lang ay.
Dami ng ano, dalagang bukid. Lapo, lapo, lapo. Oh. Ayun lang. Tingin pa tayo sa kadulo. Dulo, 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 dulo. Dulo tayo. Dulo tayo.
Okay lang sana.
Ito ako. Buhay pa. Sardo. Sugo. Tambaka. Lapula. Lapu-lapo pa to. Yung malaki.
O, ikaw. Wala na.
Mga maliit oh.
O, sablay, tawad lang ah. Sabi mo na ito, Wagi. 320. O, sabi na to.
320. Ayan ho. Ayun po mga kaganapan. Medyo marami pa. May mga parating pa yan. Ikutan natin. 320 nakuha. 320. Baka.
Ay, sa baba. Ba, di pa nakuha? Wala ako nakuha. 250. Nakuha na yung labo. Ito, nakuha na yun. Nakuha na yan. Okay na yan. 250 yung sa harap ko. 250. Wala na. Ito na, yun na, yun na. Ito talakitok. Balikan natin to. Ito pa rin siya, oh. Dami pa rin, no? Mura to tayo. Shit, wala na, luma na yan. Wala na yun. Alright. Ayun lang. Mga kagala natin. Yun po ang kaganapan dito sa Subic Fishport sa araw ng Linggo, April 13. So ayan ang view natin. Shoutout po sa inyo. Magandang buhay sa inyo lahat. So lakad po tayo. Baka hindi na ako dumaan ng palengke. Tingnan ko kung makakadaan ako sa loob ng palengke. Pero dito na po ako sa ano, sa may latag namin. Doon na ako iikot. So tuloy pa rin natin tong vlog natin. At syempre po, magagaling doon sa Bulungan, dito naman po yung ano yan, dito naman po yung bagsak niya. Daanan na natin sa tropa kung meron na siya. Mabilis lang.
Ah, wala pa. Wala pa si tropa. Ito yung pwesto niya. Wala pa. Wala pa. Yeah, ano ka lang, hindi. Balik ako na lang. Natin si ano. Wala pa eh. Mamaya na lang. Dito tayo sa may nakita ko malalaki. Ito sila nanay. Good morning, nanay. Ang isda niya, pangsigang. Lalo yan. Laki. So, punta tayo dun sa ano, sa isdaan na. Sa isda na tayo. Ano? Hipon. Hipon. Maganda magkano na hipon mo? 460. Ah, okay. Salamat. Ayos naman. Ayos naman yung presyo. Karne. Karne section. Presyo ng baboy tayo tsaka manok. Kung magkano na. Ay. 160. 160 manok ni mama. 160. Kasi dito. Tapos, dito po sa area na to, ano to? O, bagsakan din ng gulay. Puro gulay dito, gulay. Itong likuran. Sweet Chico. Sweet Chico. So, presyo ng manok, 160. Baboy ay 340, 360. Yung kay Daddy, 340 yun. So, good price na yun, good price. Dito tayo sa ano, bagsakan gulay. Gulay tayo. Dito. Punta sa dulo. Tingin tayo dun sa ano. Yeah. Ayun, no? Chicharon. Tsaka kamatis. Mangga. Magkano namang mangga ngayon? Magkano kaya mangga ngayon? Langka. Dito puro merienda. Dito tayo sa kaliwa. Dito tayo sa kaliwa. Sibuyas. Ito na to. Ano pa na ano? Itlog. Body.
Naman, basta-basta
Ay, hindi, Cedric.
Ulam.
Sinadya niya yon.
Pero naman, Nanay Dory, makaramdam ka naman.
Binangga ka talaga ni Nana.
Ayan, gulay, sili. Magkano sili na yun?
Bibi. Limang bibi.
Ulit, sir! Ulit!
Para hindi na masingitan.
Pakwan. Dito sa bandang ikot. Ikot tayo natin. Dito tayo sa kabilang side naman. Tignan natin. Konti pang tao. Konti pa. Simbahan pa yung mga tao. Gulay. 40. 40 yung talong. 30 ang kilo sayote. 35 one half na lang ito, mangga.
Pilihan mo na.
35 na one half.
50. Saan ang pechay, te?
Ito tayo. Oh, tayo pako. Oh.
Naka-plastic na yun, te.
Bili ka na, kuya. Pako, kuya, pako.
Magkano natali mo na?
20, kuya. Bili ka na, kuya.
Sige. Ikot lang ako tayo. Papaya tsaka saluyot. <laughs>
350 mo na lang, kuya. Binamano ko na, kuya.
Sige lang. Ikot muna ako.
Baniluyo po yung kunin ninyo.
Kamote.
Para yung anong tawag? Sukin.
Ganda niya. Pako.
Ito, kuya.
Tapas muna ako sa salad. Ay, mangga. Magkano na mangga ni nanay? Magkano na mangga mo na?
60 po, kilo.
60?
Mm.
Eh, Zambales to, nay.
Ah, opo. Dito hindi kumukuha ng galing Bataan.
Zambales.
Kasi kilala nila itong Zambales.
Bango.
Walang kalburo to, kuya.
60. Panalo talaga to. Ito na ako. Nanay, thank you. 16 kilo ni nanay ng mangga. 60, 35. Dito sa kabila. Tuyo. Ayan. Dito pa tayo. Medyo marami. Medyo marami pa dito. Kulot. Ayun, no. Kulot to.
Si ate!
Kulot.
Ate Gara, asan ka?
Kulot.
Asan ka ba? Wala ka dyan?
Ano, kulot niya na, oh. Siling kulot.
Wala na.
Ano hindi ako pwesto?
Bango. Oh, siling kulot niya.
Amo nakita? May-ari na yan, be.
Siling kulot.
Yan. Papaya. Kasoy. Kasoy oh, kasoy. Nahinog na yung papaya.
Ay, naku, nanang ko.
Ito pa, papaya.
Babalik talaga ako.
Papaya. Ang bango. Papaya. Ito na mga ikutan natin. 30, kamatis. Doon tayo sa dulo pa. Ito gulay ito. Ito tayo sa taas. Ito pa tayo doon. Dito tayo. Daan tayo dito. Karaan lang po. Taas. Langka oh. Kinelas. Saya, saya dito. Saan tayo sa dagat muna saglit. Ganda pa rin eh. Fishport. Gandang buhay, mga kagala. Saya. Tayo bangka ngayon. Enjoy nyo muna po yung view ng Subic Fishport. Eh, Subic Bay po yung sa dulo. Tapos Hanjin, yung dating Hanjin po nasa dulo. Kaya dito binabagsak yung mga huli nila. Sarap tumambay kaya dito. Ito, gagawa sila ng labong. Labong. So, lakad po tayo. Lakad-lakad tayo. Langka pa rin yun, langka. Naalin langka. Ayan, no? So, ayun po mga kagala. Dito na po natin tatapusin ang ating Bulungan Fishport. Quick update po. At ano, mag-ikot pa tayo dito sa ano, sa mga latag. Pero i-next ko na siya. I-next update ko na siya. Medyo mahaba na po yung video natin. But marami po salamat mga kagala. Magandang buhay po sa inyong lahat. Ayan.
God bless po. At ingat po tayo. Holy Week po ngayon. So magnilay-nilay, pahinga bahay, tapos Sabado de Gloria, at saka Linggo ng Pagkabuhay na po ulit. So ingat po tayo. God bless po. At marami po salamat sa suporta ninyo at patuloy na pagtangkilik. Ayun. Love love from dito sa Subic, Zambales. God bless po. Peace out.